Buenos dias, señoritas y señoritos. The camp of President Sara Duterte and her minions are seemingly in panic mode. Na iba-iba na po yung mga estratehiya nila, iba-iba na po yung mga depensa nila, halos lahat sablay. Ang totoo niyan, ayaw man nila aminin, ay nautakan talaga sila, na blindsided sila ni President Bongbong Marcos, ni Speaker Martin Romualdez at saka iba pang mga yung majority coalition nila. At ngayon, meron pang statement si former legal advisor ni former President Duterte na si Salvador Panelo na sinasabi, in the face of all of the attacks against SMNI, hindi siya naniniwala na ang tinatarget dito ay si former President Rodrigo Roa Duterte. Ang sabi niya, ang tinatarget dito, ang freedom of the press. <laughs> Yan. The freedom of the press is under attack. <laughs> As if during the time of Mr. Duterte, may freedom of the press tayo. So, pero ang hindi niya maamin ay natalo sila, na blindsided sila, na hit from behind sila. Kasi habang si Vice President Sara Duterte, si Imee Marcos, si Panelo, si Harry Roque at yung mga nakikinabang na mga PMA retirees ay dumidepensa <laughs> doon kay at kinokondena yung pag contempt kina Badoy at kina Celis at nakulong nga sila dahil dyan sa Kongreso. Hindi nila alam, pero alam nyo na dahil sinasabi ko na dito sa inyo sa Vlogcaster Armand Dean, ang real game talaga ay, ang real target talaga ay revocation of franchise, suspension of operation. Pero mauna ang suspension of operation at nangyari na nga yan. Na-suspend na ng 14 days ang MTRCB, yung dalawang controversial shows. Kasama na ang show ni former President Duterte na gikan sa masa para sa masa. And then today, <laughs> nasuspend naman yung For 30 days na, mas mahaba ng suspension ang buong SMNI mismo. Ibig sabihin, hindi lang programa pwede ang nawala, kundi the whole network. So now you feel how ABS-CBN felt. Although no point of comparison kasi yung wala naman basehan yung sa ABS-CBN. Whereas dito, may basehan talaga and we explained that in previous vlogs. So, ang nangyari dito, habang mga PMAers, generals, ay busy, kina Celiz at Badoy, ganun rin si Sara, naglabas ng statement in support of Celiz and Badoy, kahit tameme siya sa issue ng bullying ng China sa West Philippine Sea, at pati sila Panelo, ganun, pati mga lawyer nila, si Rolex Suplico, lahat-lahat, yun. They were dealing or they were concentrating on addressing the small things such as yung freedom of the press daw na hindi naman totoo na under attack, and they forgot to look at the big picture, to look at the bigger game. Kumbaga they thought they won the battle, but they lose the war. <laughs> Ang maliit na gera, okay, nanalo tayo na na-release si Eli, si Celiz at saka si Badoy. Pero sa gera, which is, kaya pinakawalan yun kasi alam na ng mga congressmen na ang buong istasyon tatanggalin. So, what's the point in keeping Celiz and Badoy in jail? Dahil meron na kaming parang sa sine, next picture, ang next picture ay buong stasyon mismo isususpend and then tatanggalin ng franchise. So wala na, the end, wala nang SMNI. So yan, kaya sa mga statement nila ngayon, hindi na tulad si Panelo. Either he's lying to us or in denial siya na hindi si Duterte ang target. Kasi clearly si Duterte ang target because Duterte has been using SMNI to attack as a media instrument to attack the Marcos administration and the Marcos allies. Lalo na si nakasin pa niya si Speaker Martin Romualdez. So hindi, kumbaga kwan lang, parang ginamit lang sila Celiz at Badoy to attack SMNI. Ang SMNI naman ginagamit to attack really Duterte. So you have to be either Stupid not to believe na SMNI lang target. Wala namang problema ang SMNI dahil ang liit-liit na stasyon yan. But it is really the Dutertes using that against the Marcos administration and pro-China against the Philippines. Kaya ang tinatanggal yung instrumento kasi hindi naman nila pwede pigilin sa pagsasalita si Sara Duterte at saka si President Duterte. Tatanggalin yung propaganda arm nila, which is SMNI. So yan lang talaga ang klaro dito. So maling-mali si Panelo. So I think he knows na si President Duterte talaga ang target. Kaya lang, well, sinasabi niya na SMNI daw ang target at freedom of the press daw. Siguro gusto rin niya magpanic tayo or magalit tayo dahil under attack yung freedom of the press. Pero sa totoo lang, okay naman yung other press, including ABS-CBN. Ang SMNI lang talaga kasi inabuso talaga at ang daming violation sa franchise nila. And then, isa pang nagkakalat na mali-mali naman, kumbaga, <laughs> kuha na sila, panic state na sila, ay si Presidential Sister Imee Marcos. Sabi niya, <laughs> sa statement niya today, sabi niya, sino, and I quote, ha, sino ang natatakot sa SMNI? Tanging SMNI na lamang ang bukod tanging nagtataguyod ng pamamahayag na may tapang at magtanong. Matapang magtanong, mag-usisa at mag-isip patungkol sa mga kaganapan ngayon sa administrasyon. So tanging SMNI na lang daw ang which I beg to disagree at hindi naman talaga natatakot ang gobyerno sa SMNI. Natatakot sila, natatakot ang Marcos administration sa Dutertes. Sa yung unity nila Gloria Macapagal Arroyo, Imee Marcos and Mr. Duterte, former President Duterte. Diyan sila natatakot, but SMNI is just a media tool. Kaya lang kung tanggalin nila yung SMNI, mawawala ng media tool. Ang lalo na hindi nila magamit ito sa promoting the interests of China and using the SMNI as a campaign tool in the 2025 and of course 2028 presidential election kung saan tatakbo talaga si Vice President Sara Duterte as president. So sa sinasabi ni Imee na tanging SMNI na lang daw ang nagtataguyod ng freedom of the press, mag-usisa, mag-isip, eh wala nga kayo, tameme nga kayo sa issue ng China eh. Lahat na lang, ABS-CBN, GMA, CNN, Inquirer, lahat na lang naglalabas ng condemnation, naglalabas ng video laban sa China, pero ang SMNI pro-China pa rin. Kaya wala na, no, nobody's listening to them anymore kasi sila mismo They don't know how to tackle this issue. This tawag namin dyan sa profession namin ay crisis management problem and public relations disaster. Public relations disaster. That is what they are having. So it doesn't help na napakabobo at napakahina <laughs> yung mga PR advisor nila at saka political advisor nila. But this is good for the country na yung mga tumutulong sa kanila wala rin alam at hindi rin magaling mag-operate to get public opinion, because right now public opinion is really against them. It is really against China and against the Dutertes. So how they solve that, we'll see. Pero for now, aminin man ni Panelo o hindi, talo sila in the war, in the political war with the Marcoses. Yan ang pananaw natin sa issues of the day. So thank you very much for watching. Don't forget to share this vlog to friends and relatives, and I'll be seeing you in my next vlog.